Update guys. Ah, naliligaw ako. Ibang bus yung nasakyan ko. Pabalik naman pala yung bus. Putik na yan. Ayun oh. Hi guys. So, samahan niyo ako punta akong Busan. Wala akong kasama eh. Ma-absent para pumunta ng Busan. Tamang lakad lang. You know. So, magta-taxi na lang muna ako para makaabot ako sa 10:30 na biyahe ng bus. Hindi na ako magbabas. Magta-taxi na para diretso ng terminal. So, doon na lang, tutuloy ko na lang tong video sa Busan. Bye-bye!
전방에 과속 방지턱이 있습니다.
Dito na ako sa terminal guys. Tapos, abang na ako sa Busan. Ayun o. Nakita nyo ba? Ayan, Busan. Ay, hindi makita. Ay, makita. Basta yun, nakabang na ako ng bus papuntang Busan. Nakabili na din ako ng ticket. 10:30 yung alis ng bus. Tapos, hindi ko alam kung saan ako unang pupunta. Pero may balak akong puntahan na shop. Tingnan ko kung may mahanap ako yung hinanap kong headset. So, doon muna ako bago ako pumunta ng premium outlet para sa mga bibiling sapatos.
담배를 피우지 않으며 급출발, 급제동을 하지 않는 안전한 운행이 되도록 최선을 다할 것을 약속드립니다. 실버스하고 편안한 여행이 되실 수 있도록.
Few moments later.
Oh, Busan na guys. Ito yung bus terminal ng Busan. Yan. So, unang lakad ko, pupunta ko yung Electromart. I think nasa ano yun? E-Mart. <coughs> E-Mart building. May nadaanan kanina ng bus kaya doon na muna ako pupunta. May hahanapin ako doon. Ayun, Electromart. Dito siya sa ano. So, dito na ako sa ano, E-Mart. Ayun o. Sana mahanap ko yung ano, Electromart. Tara, baka di na ako makapag-video dito sa loob. Wala na.
앞사람과 부딪히지 않도록 유의하시기 바랍니다. 저희 문화에는 고객 반드시
Ayun o. Oh. Ayun, target lock. Yun, pero mas mahal siya, putik. 199. Napa ako naman. 199 yung gusto kong bilhin, guys. Check natin sa Coupang kung magkano. Ano siya sa Coupang, guys? Ano, 193, 190. Ah, same lang din. Halos pareho lang. Pero ito, 187. Mas mura lang siya ng magkano lang. 12K. Ah, ito siya. Ito yun, oh. Kasi mas mura siya sa Coupang ng 180, ano siya, 12K. Tapos yun dito is 199. Which is ayun, 199. Ah, di ko alam kung bibili ako. Struggle ako kung bibili ako. <laughs> Alam ko mas mura kasi physical store eh. Kaya kaso, mas mahal. May mga Razer pa sila dito, yun oh. Yo! Tingnan natin kung magkano. <coughs> Same lang din ang price, guys. Ayun oh. 199. Black Shark. So, paano ba yan? Wala na. Cut ko muna itong video. Kaya titingin-tingin muna ako. Operator na dito. Keyboard. Ganda ng mga keyboard oh. Kasang mamahal. Ano? Ito ang ganda oh. Mechanical keyboard. Kahit yan, ito lang ano, minimalist. Ay, ganyan oh. O, diba? Parang all ano, retro style. Sa mga mahilig sa Squid Game. Ayan oh. Trending kasi ngayon yung Squid Game. Ongoing yung season 2. Kaya yan. Meron din sila ng special. <laughs> Puro mga pitaka ata to. Stuffed toy.
A few moments later.
Mga kuys, maghanap na ako ng sardinas. Ano yun naman, nabili ko. Wala na akong allowance. Hanap tayo ng mga kainan. Uy! Ayan, ano, figure.
Yeah. May Jujutsu Kaisen. Kaso wag na. Tara. Ano pa ako makakainan? May nakita ko ano guys. Parang merienda nila. Hotteok. Kung bala ko muna magmerienda, alas 12, mag-alauna. <laughs> Merienda muna ako tapos tambay ako dito sa tabing Starbucks. Pili ako ng hotteok. Titikman ko lang. Tapos, tambay sa Starbucks din. Baka lunch na ako after nun. Okay? Manong charing.
네.
한번 더 해드릴게요. 네. 감사합니다. Ito po, kasalukuyan na update tayo ngayon. Dito ako sa Starbucks. Nakabili na ako ng hotteok. Ito. Ayun. Ayun ang hotteok. Tapos, nag-order na din ako. Ayun, dito ako sa Starbucks. So, plano, since may hotteok ako dito, baka doon na lang ako kakain sa ano, sa subway station. May ano doon eh, Burger King. So, baka doon na lang din ako. Mag-burger na lang ako bago tumulak ng premium outlet. So, yun. You know. So, pupunta na ako ng ano, station. Pero baka mag, ano muna ako doon, burger muna. <coughs> Bitin ako sa kinain ko. Naumay ako sa hotteok. Tapos, diretso na ng premium outlet. Hindi na ako masyado manggagalaw. Wala na ding oras. Ayoko din gabihin dito. Baka wala akong masakyan pa uwi. Magbabas lang naman ako eh. So, tingnan nyo guys. Oh. Napakagandang araw. <clears throat> So, ano ba yan? Lakad na. Konting update. Dito na ako sa Bexco Station. So, lipat tayo ng tren. Papunta ng ano, pinakamalapit na station sa Premium Outlet. Nantok ako guys. Ay.
A few moments later.
Yun, nakarating din. Dito na ako sa Changwon Station. Against the light ako. So, ayan. Yun yung labas. So, magbabas ako. Zoom. Magbabas ako papunta sa Premium Outlet. May bus doon eh. May bus stop doon. So, doon na lang ulit ako mag-video. Ang hirap mag-video dito. Ang daming tao kasi.
이번 정류장은
Update guys. Ah, naliligaw ako. Ibang bus yung nasakyan ko. Pabalik naman pala yung bus. Putik na yan. So, yung nasakyan kong bus, galing na pala doon sa Premium Outlet. Putik na yan. Kaya nag-book na lang ako ng taxi. Nagkakao taxi na lang ako para mas mabilis. Alright. Pala na. <laughs> Kaya naman kung nasan ako. Layo ko sa kabihasnan. Eh, road construction pa din, oh. Parating naman na yung taxi ko. <laughs> Epic fail. So, ayun. Dito na tayo. Welcome back dito sa Busan Premium Outlet. Daming tao. Bakit ako makapag-video na ito? So, wala lang. Dito na. Bibilin ko na <laughs> yung dapat kong bilhin. Kasi, kailangan ko na ding bumalik agad. Matagal-tagal ang biyahe pabalik. So, ano na lang, dito ko na lang di siguro tapusin tong video with these ducks. Alright.